Para sa mga bookworm po dyan, heto na ang sign para mamili kayo ng mga murang libro. Nakadaong ngayon sa Maynila ang isang barko na tinatawag ding floating library. Ito ang M V Doulos Hope na nakadaong sa Pier fifteen sa Maynila. Dati po itong cruise ship pero ngayon isa ng floating library. Makakabili kayo rito ng mga murang libro. Ang iba nga, three for one hundred pesos lamang. Maraming pagpipilian, karamihan mga children's book, inspirational at spiritual books. Meron ding mga nobela, biographies, fiction, science, pati tungkol sa pagluluto. Higit two thousand titles ang available dito. Di naman alintana, mga kapatid, ng mga bumibisita ang matinding init. Sulit nga raw ang pagpila. Ang M V Doulos Hope ay pinatatakbo po ng G B A Ships. May dalawang barko sila ngayon at ang isa ay nasa South Africa. Hanggang April fourteen magtatagal sa Pilipinas ang Floating Book Fair. Bukas sila Martes hanggang Huwebes, alas onse ng umaga hanggang alas sais ng gabi at Biyernes hanggang Linggo mula naman alauna ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Kailangan lamang mag-register at kumuha ng Q R code online para makapasok sa book fair. fifty pesos ang entrance fee at may dagdag na six pesos para sa port entrance. Meron ding in-offer na ship tour kung gusto namang ikutin ang buong barko sa halagang four hundred pesos para sa limang tao.